Pagsabay ko ng paghihirap ko sa inyo! Tangina ka, lahat ng mga anak mo! Pinaghirapan ko! Libo-libong pera ay ginagastos ko! May pera ako sa lupa sa probinsya, naglaho! Di ko alam kung saan napunta yung pera ko! Gago ka! Bigla naglaho yung mga pera ko, gago ka, walang nangyayari!
We.
Ninakaw mo siguro nga ka, pinananago mong gago ka!
Hindi ko katulad sa'yo.
Gago! Pinaniniksik mo siguro yung pera ko sa ano. Kaya yung napalikahilala sa akin na yung pera mo, inaano ko!
Nagtataka ka mawala yung pera mo, pinamimigay mo sa mga anak mo.
Gago! Gago! Bibigay isang libo lang binigay ko doon!
Para magsisinungaling.
Gago ka, nakinabang ka sa pera ko! Ayupa ka, tapos na ganyan-ganyan ka sa akin. Mula nagsama ko, hindi ako umasa sa buhay mo. Hindi ako palamunin sa'yo. Maghirap ako, lahat. Gago ka itong paggawa ng bahay. Sino rin nag-ano ako? Kahit saan doon ako sa ano, tok-tok. Nagpapanday ako. Hindi ako katulad sa ano na, ano, galaw mo, galaw ko rin. Galaw lalaki.
We.
We, talaga. Nakahiya ka. Ah, ano mong gago ka? Gaganyan-ganyan ka sa akin.
We.
Sa asawa ko ng una, hindi, hindi ako nakahawa kahit kahoy. Gago ka. Kahit sa loob lang sa paggagawa, pera pinagalaw galaw ng asawa ko.
No.
Sa'yo, naranasan ko lahat ng hirap sa buhay mo. Gago ka.
Pag yan ma...
Dito ako na ano sa buhay mo, hayupa ka.
Huwag mo yan, ano yan. Masaya mapabaka pumutok yan.
Dito nga ako nakakaramdam ng mga masakit na yung buhay, katawan ko sa'yo. Yun nga yung sinasabi ng ano, naka, mga kilala sa akin, nakikita. Dahil ako, kahit na ano, lumalamon ako ng mga pagkain sa tambakan, kahit mga saging. Dahil sa pakisama sa'yo.
We.
Kita ng mga ano ko. Galing ako sa kama, bumaba ako na nagiging sa lupa ako tumira sa buhay mo, hayop ka.
Ba't kaya na lumalabas palagi?
Basura yung hinigaan ko.
Kaya na lumalabas?
Lupa ka.
We. Yung pala eh, kama pala hinigaan mo, ba't, ba't ka...
Sa ano ng ugali mo. Lumayas ka! Para gumanda yung buhay ko!
We.
Ang ina ka? Kunin na yun. Umalis ka! Bibigyan ako ng pera ng pamilya ko. Bigyan ako ng negosyo, gago ka. Lumayas ka lang. Bakit ako maghanap buhay? Para may sasakimin kayo magpamilya? Pati yung mga anak mong toso? Gago ka, mawala ka sa buhay ko! Paano ka hayop ka? Wala kang utang na loob sa akin, hayop ka. Lumayas ka! Bigyan ako ng negosyo ng pamilya ko! Umalis ka lang! Pero dito, dito ka sa buhay ko, hindi ako bigyan ng hanap buhay yun! Alam na, alam nilang toso kayo!
<laughs>
Gago ka! Akin ka! Wala kang hiya sa buhay mo, hayop ka. Ba, ano ka? Sinira mo lang yung bahay ko doon sa hindi ko. Nagkaroon na sana ako ng negosyo, gago ka. Nanghinayang yung pamilya ko na bininta ko yung bahay doon, gago ka. Dahil lalamanan nila yung para di ako mama.